Ito na nga at sobrang excited ni Kuya Zaimon buksan yung parcel niya. Matagal na talaga niyang hinihintay yan. Kasi nung araw na chinek out ko yan sa Shopee, araw-araw na niya akong kinukulit kung nasa na daw yung parcel niya. Nahihirapan pa nga yan siyang buksan yan.
Ano?
Ikaw, kuan. Ako, abri.
Pangatlong yoyo na niya to dahil yung isa nasira at saka yung isa hindi daw pang yoyo tricks. Parati kasi yan siyang nanonood ng mga yoyo tricks ni Kuya Maki sa YouTube. Kaya ayun, alam niya kung anong yoyo ang pwede pang tricks. Grabe talaga yung excitement niya. Yung gigil na gigil na siyang makita yung nasa loob. Nakakatuwa lang dahil kahit tumutulo na yung sipon niya, binabaliwala lang niya.
Sip, sip man din ang sipon dito. Eh. Ayaw, diha.
Bata nga talaga dahil kahit saan na nga lang pinapahid yung sipon.
Ano, lagi siya na ako. Ala. Ala siya. Ala. Nama siya extra string. Tulong ka buok.
Ang sa man.
String. Oh, ako siya nani.
Siya extra string.
Ano pa?
String. Wow.
Ano siya extra
Thank you, Kuya Maki, for the stickers and additional strings.
May dili maabot ang kamot.
Two strings additional
May dili ma kung saan kamot may.
And stickers.
Ah, stickers din na. Sticker din eh.
Sticker man ni. Kani din.
Sticker din eh.
Yun na nga at trinay na niya yung kanyang yoyo. Trinay na din niya yung mga yoyo tricks na gusto niyang ma-achieve. Una niyang trinay yung DNA tricks.
Wow!
Marami pa nga yan siyang gustong ma-achieve na tricks. Pero sinabihan ko, bago ka manood ng mga tricks sa YouTube, unahin yung assignment at saka mag-study. Kaya ayun, agree naman siya. Kaya dito na lang muna yung video, mga nanay. Salamat sa panonood!
Eh.